Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Marso uno, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang pumapasok tayo sa bagong buwan ng Marso, may isang natatanging enerhiya ang bumabalot sa iyo, Aries. Ang buwan na ito ay nagdadala ng mga bagong posibilidad, sariwang pananaw, at matinding pagnanais na ipagpatuloy ang iyong mga pangarap. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang linisin ang iyong isipan, muling ituon ang iyong layunin, at yakapin ang apoy sa iyong puso. Ang universo ay tila bumubulong sa iyo na ito ang tamang panahon upang yakapin ang iyong likas na kasiglahan at gamitin ito sa pinakamahusay na paraan. Maaari mong maramdaman na may kakaibang damdamin na bumabalot sa iyo ngayon, isang pakiramdam ng pangungulila o pangungusap sa sarili na maaaring magdulot ng bahagyang lungkot. Ang mga emosyon mo ay maaaring maging malalim, at bagaman sanay ka sa pagiging determinado at malakas, maaaring may mga sandali ngayon kung saan tila bumibigat ang iyong kalooban. Huwag kang matakot harapin ito, ang lahat ng emosyon ay mahalaga at may layunin. Ang pagiging mulat sa iyong nararamdaman ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng tunay na koneksyon sa iyong sarili. Ang damdaming ito ay hindi nangangahulugan ng pagkawala ng iyong sigla, sa halip, ito ay isang paalala na ang bawat tao ay may malalim na aspeto sa kanilang pagkatao. Ang enerhiya ng buwan ay napakalakas ngayon, nagdadala ng matinding impluwensya sa iyong damdamin at pakikipag-ugnayan sa iba. Sa panahong ito, hinihikayat ka ng universo na yakapin ang pagbibigay at pagpapasalamat. Isang magandang pagkakataon ito upang ipakita ang iyong kabutihang loob at mapalibutan ang iyong sarili ng mga taong nagdadala ng liwanag at positibong enerhiya sa iyong buhay. Kapag nagbigay ka ng kabaitan sa iba, mas lalo mong mararamdaman ang kasiyahan sa iyong puso. Hindi mo kailangang gumawa ng malalaking bagay upang maipakita ang iyong kabaitan, kahit ang simpleng pagbati, pagngiti, o pagpaparamdam sa isang tao na sila ay mahalaga ay may malaking epekto. Ang buwan ay nasa iyong tanda ngayon, nagdadala ng dagdag na antas ng pagiging sensitibo sa iyong paligid.
Maaari kang makaranas ng emosyonal na pagbabalik-tanaw sa mga nakaraang pangyayari o trauma na hindi mo pa tuluyang napoproseso. Ito ay isang paalala na ang paggaling ay isang patuloy na proseso, at ang pagharap sa mga lumang sugat ay maaaring humantong sa mas malalim na pag-unawa sa sarili. Huwag mong hayaang pigilan ka ng mga anino ng nakaraan sa pag-abot sa iyong potensyal. Sa halip, gamitin mo ang lakas ng araw na ito upang magsimulang bumuo ng mas matibay at positibong pananaw sa hinaharap. Habang dumaraan ang araw, mahalagang ituon mo ang iyong pansin sa iyong sariling landas kaysa sa patuloy na paghahambing sa iba. Ang iyong apoy ay natatangi, at ang liwanag mo ay may sariling paraan ng pagningning. Kung minsan, maaari kang matuksong tingnan ang ginagawa ng iba at ikumpara ang iyong sarili sa kanila, ngunit tandaan na bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang takbo ng buhay. Ang tunay na kumpiyansa ay nagmumula sa loob, at ito ay tumitibay sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa sarili at sa iyong mga kakayahan. Ito rin ay isang magandang pagkakataon upang pahalagahan ang mga taong tunay na nagmamahal at nagpapahalaga sa iyo. Ang mga taong ito ay nagsisilbing inspirasyon at lakas sa mga panahon ng pagsubok. Ang kanilang suporta at pagmamahal ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay, kaya huwag mong kalimutang ipakita rin sa kanila ang iyong pasasalamat. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng simpleng mensahe, isang tawag, o isang sandali ng taos-pusong pag-uusap. Ang pagpapahalaga sa mga koneksyong ito ay hindi lamang nagpapalakas ng iyong relasyon, kundi nagpapalalim din ng iyong pang-unawa sa tunay na kahulugan ng pagmamahal at pagkakaibigan. Pagdating sa mga maswerteng elemento para sa iyo ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay pula at dilaw. Ang pula ay sumisimbolo sa iyong likas na katapangan, determinasyon, at sigasig, mga katangiang natural na dumadaloy sa iyong pagkatao. Ang dilaw naman ay nagdadala ng kaliwanagan ng isipan, kagalakan, at optimismo, na tutulong sa iyo upang mas lalong maging positibo sa iyong pananaw sa buhay. Kung maisusuot mo ang mga kulay na ito o isasama sa iyong kapaligiran, maaari nitong mapalakas ang iyong enerhiya at dalhin ang swerte sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, pito, at labing walo. Ang tatlo ay nagdadala ng enerhiya ng pagkamalikhain at pagpapahayag ng sarili. Ang pito ay sumasagisag sa espiritualidad at malalim na pagninilay, habang ang labing walo ay isang paalala ng lakas ng pananalig sa sarili at patuloy na pag-unlad. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon o gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon ngayong araw.
Para sa maswerteng gawain, isang mabuting gawin ngayon ay ang pagsisimula ng isang bagong proyekto o gawain na matagal mo nang nais subukan. Maaari itong isang malikhaing proyekto, isang bagong pagsasanay, o kahit simpleng pagbabago sa iyong pang-araw-araw na routine. Ang paggawa ng isang bagay na makabuluhan ay hindi lamang magpapalakas ng iyong kumpiyansa, kundi magbibigay din ng bagong direksyon sa iyong araw. Bukod dito, isang magandang gawain din ang paglaan ng oras sa kalikasan. Ang paglalakad sa ilalim ng araw o pag-upo sa isang tahimik na lugar ay makakatulong upang malinis ang iyong isipan at mapanumbalik ang iyong enerhiya. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng sandali upang magmuni-muni at tanungin ang iyong sarili, ano ang mga natutunan ko ngayon? Ano ang mga bagay na nais kong ipagpatuloy o baguhin sa mga susunod na araw? Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang lumago at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Yakapin mo ang bawat sandali at gamitin ito upang lumikha ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Huwag mong kalimutan na ikaw ang may kontrol sa iyong kapalaran. Sa iyong tapang, determinasyon, at likas na ningning, walang imposible para sa iyo. Ang hinaharap ay puno ng magagandang posibilidad, at nasa iyo ang kapangyarihang likhain ang buhay na tunay mong ninanais. Magpahinga ng maayos at maghanda sa panibagong hamon at oportunidad na dala ng bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.